Diwara Pares Overlocos. Ayan. Gusto nyo? O, maraha ako kadya. Gusto nyo magbakal? Ay, maan. Barato lang. Tag 100 pesos. Free unli rice kag free Coke nga 1.5. Ayan. Kung gusto nyo, agto lang kamo dya sa balay. Balay ni balay ko. Ang akun nga street, ang Street Di Mahanap, Barangay Di Makita. Sagapan nyo lang, guys. Para nga at least, kung gusto nyo, bakal lang kamo dya barato. Dali kamo dya sa akun kusina. Dali, dan. Amo ya akun, safety pa ang akun kusina. O, perte ka higko. Ay, bongga. Dan. Dali. O, takpan ta anay, may mabakal kuno. Ano inyong baklan, guys? O. Ay, bongga. Dali kamo, guys. Ang akun mga lamisa, dya ay, ho. Yeah. Simple lang. May folding bed. Kung gusto nyo run magturog bag-o kaun, ay bongga, may unan. Kag banig dya sa sulod. Dali. O, guys. Okay run ako, guys. Ay maraha ako. Ay mabakal si akun nga si Tok kag si Mall. Hello guys, maagto ta kay Diwara Pares Overlocos. Ay ano ako kaya maikaun kay Diwara Pares. Para nga at least tilawan ta ang akun nga anda nga raha ni Diwara Pares. Dan. Wow, tilawan ta biya. Agoy, nami gali ya nga ano. Ano ya, overlocos gali ang pagkaon ni Diwara Pares dya ya. Galing hay. Maagto kuno ko lang si Diwara Pares nga iputson ko lang akun. May aman siguro ya bay, aman sabaw o aman tubig. Maan lang gid. Diin ta tana run? Siguro sa kusina, siguro si Diwara Pares. Ay, gusto ko makaun, galing hay maagto pa ko sa raya, mabuul pa ko akun kahoy nga barligya kanana guro ya ka. Barakaw Tanduay. <laughs>